Pauwi na sana kami noong mga oras na yon ng aking mga kulungoon at mga guni-guni kong friend. Oo, pero bigla silang nagkakagulo kasi nga nang dahil sa isang nakaparadang bangka doon sa may baybayin banda. At sinabi ko sa kanila, "What you think?" So puntahan na nila kasi nga na-curious din sila kung anong klaseng bangka nga ang nandoon. At nang doon na sila, sabi ng aking isang kulungoon at guni-guni friend, aakyatin daw namin ang bangka at titingnan kung ano ang meron doon sa loob ng bangka. Dahil sa mga oras na iyon, curious nga ang aking mga kaibigan na gusto nilang makita kung ano ang meron at andon sa loob ng bangka. Kaya ang ginawa namin, tara, sabay-sabay nating puntahan at akyatin at tuklasin kung ano ang misteryong nakabalot sa bangkang nakaparada na wala namang tao. At sa mga oras na yon, hindi na nga mapigilan ng aking mga guni-guning friend na akyatin ang bangka. Medyo pinagalitan pa nga kami ng aming kasama. Oo. Tapos, hindi talaga makapigil ang isa ko ring kaibigan at yung isa ko ring kaibigan kaya't umakyat na kami doon sa bangka. Dahil nga sa aming curiosity na wala man lamang paalam kung sino ang may-ari ng bangka. Nung nandoon na kami sa itaas, may nakita kaming isang tao. Oo, at sinabihan kami, "Anong ginawa niyo dito?" At sabi naman ng mga guni-guni kong friend, "Ay kuya, pwede po ba kaming magpi-picture lang dito?" Oo. Tapos pumayag naman doon ang may-ari. Ewan ko ba kung may-ari o yun yung tinatawag nilang bantay o gumagawa ng bangka. Dahil nga sa napakalakas na fighting spirit ng mga guni-guni kong friend, pumayag yung may bantay doon na pumanik kami sa second floor. Noong nandito na nga sa loob ang aking mga guni-guni at kulungoon kong friend, ay nagulat kami, sobrang laki pala sa loob. At nung may pagkakataon na tinanong ko yung may bantay dito, ang sabi niya, ito daw ay bangkang di renta. Di renta daw, akala ko ito yung bangka na tinatawag na panghuhuli ng isda. Hindi pala. Ito pala ay good for rent. Opo. Kaya pala ang ganda tingnan sa labasan, yung external view nila. Napakaganda, salamin, kulay blue. Opo. Oo nga, nung nilibot na namin yung bangka, talagang cruise ship ang style ang labanan dito, mga kulungoon at guni-guni kong friend. Napakaganda, pero hindi pa tapos. Siguro nasa 80% pa lamang ang natapos nila. Tapos sabi ng aking mga kaibigan at guni-guni kong friend na gustong umakyat doon sa second floor. At hindi talaga namin pinalampas na gustong masilayan kung ano nga ba ang nandoon sa second floor. Sabi naman ng bantay na mas maganda daw doon sa second floor kasi nga malaki daw at malawak. Oo. So, tiningnan namin at pinuntahan namin at inikot-ikot namin kung ano nga ba or gaano nga ba kalaki itong bangkang ito. Nagulat ako kasi nga sobrang ganda pala talaga tingnan ng bangkang ito pag sa labas ka. At hindi lang sa labas, maganda rin pala talaga ang loob kahit hindi pa ito tapos. Pero alam niyo ba, mga guni-guni kong friend, kung saan talaga ako nagugulat? Nagugulat ako doon sa presyo ng bangka kung i-rent mo ito. Alam niyo ba kung magkano? Nasa tumataginting lamang daw ng 20,000.
Pesos. Opo. At ito na nga, pinuntahan na namin ang taas kung ano nga meron doon. <laughs> Syempre, yung mga kulungon at mga guni-guni kong friend ay gusto talaga nilang masilip kung ano ang meron doon sa itaas ng barko. <laughs> So, ayan na nga, pak, o, di ba? Punta tayo dito banda. Bakit kayo nagsisilibasan? Nagulat sila kasi meron daw mga nakarent ba? O ewan ko kung ano yan sila. <laughs> So, ayan na, pumunta kami, bumalik kami, lumabas kami dito banda. Opo, o, andito na kami. Ipapakita ko sa inyo, mga guni-guni kong friend, kung ano. So, wait lang, tingnan natin. Ah, ito pala yung tinatawag na dito pwede nating i-drive yung bangka. So, matry nga. So, hawakan mo muna, i-drive ko muna. <laughs> So, pauwi tayo noon sa aming bahay. <laughs> Siyempre, nandito naman tayo, mga guni-guni kong friend. Hindi pwedeng hindi natin matry at makulikot kung anong meron dito. <laughs> So, yan. Medyo natakot ako, baka biglang bumulusong. <laughs> So, ayan na. Napakaganda pala ng bangkang ito kasi nga meron lang silang tinatawag na solar panel. Oo. I like the concept of this boat. <laughs> Charis, English speaking. <laughs> So, ayan, ikutin mo muna natin yung labas ha. Napakaganda dito. Oo, yon. Pak, o. Diba? At dito, at this moment, parang nakikita ko yung mga kaibigan at mga guni-guni kong friend na, ito, i-portray muna dati ng tinatawag na Titanic. Go! <laughs> Dahil sa sobrang kachismosuhan o kachismosahan. <laughs> So, ayan ang ginawa nila. <laughs> So, mga baliw, baliw ka, char lang. So, ayan na nga. So, ito na, nag-eksena na sila. So, palabas na pala kami kasi nga medyo anong oras na, pauwi na rin kami ng bahay kasi eh, o, di ba? So, ayan na, flex ko muna. Ay, wag na. O, ayan na, bababa na kami, mga kulungon at maguni-guni kong friend. So, napakaganda ng kanilang bangka. Even, even. Kahit, basta Tagalog na lang, eh, misan, Bisaya na lang, misan, biskan wa pa nahuman. <laughs> O, di ba? Kuyapan. Yung pababa na yung mga kulungoon at guni-guni kong friend, di muna natin pwedeng hindi i-flex ang tinatawag nilang bangka. O, ito yung aura, ito yung itsura ng bangka sa labas. O, ayan, napakaganda, di ba? O, napakaganda dito mag-sunbathing, no? Oo, pag doon pumunta ka, lalo na doon sa mga island hopping, island hopping, hopping. <laughs> Ewan ko ba kung ano na, basta yun na yun, bubo ka. <laughs> Hampas ko sa yung cellphone to, tanga-tanga ka eh. <laughs> So, ayan na nga, di ba? O, palabas na kami kasi nga pauwi na kami. Actually, pauwi na talaga kami that time. So, that is for today's video. Babush!